What's going on, guys? Kumusta kayo? Kumusta? Medyo ngongo tayo. <laughs> So matagal-tagal din tayo na hindi nakapag-upload, no? Kaya naman for today's video, samahan niyo ako bumiyahe pa Laguna. Pauwi tayo. <clears throat> So nandito na nga pala tayo ngayon sa may bandang, alam ko Antipolo na to eh. Doon sumulong highway din to eh. So ahon-ahon muna tayo. Hindi na tayo dadaan ng Marilaque kasi medyo mapapalayo tayo eh. <clears throat> May nahabol din tayong oras. So bali late na tayo nakaalis sa bahay. 5:30 na ata tayo nakaalis. <clears throat> Thankfully walang traffic sa bandang Marikina kaya nandito agad tayo. Sayang hindi natin kasama si Mrs. <clears throat> Wala kasi magbabantay kay Kylie eh. Kaya solo ride muna. So bali dito na tayo nag-start ng vlog natin, no, kasi wala namang mga nangyayari dun sa bandang unahan na dinaanan natin. Mostly ng videos yata natin kasama yun eh. <laughs> Kaya dito na lang muna tayo mag start. Sayang din yung space ng memory at yung battery ng ating camera. Ayun lang, basa ang daan. Sayang ang ating punas. <clears throat> Mga gantong daan, ingat-ingat tayo guys. Tapos may katabi pa tayo, oh, dambuhala. Okay. Paglabas natin dito, kabisado na natin yung daan. Bakit kaya ang daming aksidente ngayon, no? Kahit saan halos may aksidente. Mapo Expressway meron din. Yung nakaraang aksidente sa Marikina sa may Fortune, doon kami dumadaan eh. Kaya parang <laughs> nakakatakot. Kahit anong ingat mo talaga, ano, pagka may mga yung mga hindi nag-iingat sa daan, malaki talaga possibility na maaksidente. Malapit na yata tayo makalabas dito. <laughs> Ay hindi. Dadaan pa yata ito nung, ano ba to? Masinag na ba to? Hindi ko kabisado yung pagkakasunod-sunod dito eh. Hindi na yata dadaan to. Walang sure.
Hindi ko lang sure, pero pag ito yung ahon lusong na may pedestrian sa gitna, malapit na tayo makalabas. Sana lang di umulan, no? Pati mamaya hanggang pag-uwi. Kasi di tayo makakapag-record eh. Parang nakakembot na to. Hindi naman tayo flat. Hindi pa pala tayo malalabas, guys. <laughs> Ito pala yung iniisip ko, yung Robinson. Kala ko nadaanan na kanina. Nung unang daan ko dito, nakakatakot. Sobrang lawak. Para akong na-shock.
Pwede na!
Oh, shock. Shock malala. Pero pag after ilang daan, wala na. Parang normal na lang din. Pero pag first time kasi, basta yung feeling na parang mapapaisip ka kung tama pa ba yung dinadaanan mo. Lawak kasi. Nung nagmarilaki kami dati ni Mrs., dito rin kami dumaan. Tapos may lilikuan kami dito. May Angels yata yun eh. Hindi, oh, Angels nga yan eh. Pag lumiko ka dyan, may dadaanan ka dyan sa subdivision, tapos lusot mo dyan yung highway. May bayad pa nga environmental fee. Environmental ba? O, basta parang ganun. Pero 10 piso lang naman noon. Ewan ko lang ngayon. Tapos nung pauwi na, dapat doon din kami dadaan kasi balikan naman daw yun eh, sabi ng mga nagbabantay. Kaya lang na dire-diretso kami. Hindi namin alam kung saan kami na pa, ano, daan. May hindi yata kami nalikuan. Tapos labas namin ng Marikina. <laughs> Layo. Sabagay, malapit na rin kasi sa Makati pa kami ng time na yun eh. Dire-diretso na lang. Kaya lang nung ano, traffic, tas biglang umulan pa. Basa kami nun eh. Tapos kinabukasan yata may pasok. Ito pala yung sinasabi ko, ahon lusong na may pedestrian sa gitna. Oh. Tapos may mga kanto-kanto. Ito na. Ito na yung labasan. Kabisado na natin dito. Yan, pwede rin dyan dumaan eh. Tapos dito C5 naman, bandang Cainta. Diyan na nadaan dati. Okay. Patayin ka na muna, Waze. Ihina ako ah. <laughs> Daan siguro tayo sa Petron. Ah, may nakalimutan ako.
Kalimutan ko yung vape ko. Oh, ganda nito. Oh. Ano to, Dodge? Ay, tayo, hindi. BMW. Bago ata yun ah. Mukha ng Dodge pag side view. Sana walang ganong sasakyan dito sa may liko-liko. Makabangking man lang ng konti, no? <laughs> Tamang banking lang. Si kuya pala yung nakita ko naka-vest kanina. Kala ko enforcer din. Sabi ko na wala, bigla. Oh, natakot to. Basa. Tae, basa. Madulas. Oh! Ano to? <clears throat> Oh, video-video si ate, oh. Hehe, my day. Oh. Parang madulas ang kalsada, oh. Ang daming basa. Teresa na tayo, guys. Mukhang traffic dito, ha. Ang daming sasakyan. CLC, oh. Parang si Wally yung taillight niya, eh, oh. <laughs> Kulay pulang alang. Laki pala niyan sa personal. Oh. Tapos sobrang wide nung ano. Sobrang haba ng handlebar. Pogi, oh. Sayang, oh. Walang sasakyan. Banking-banking sana tayo, eh. Uy. Nabusinahan tuloy. Ito, kung magkakamaling tumangking dyan. Putek, mamamatay ka na maaga, may poste. Ito, alam ko meron pa dito isa eh. Ay, wala na. Bida-bida eh. <clears throat> Pina-overtake tayo ni kuya eh. Napatuto kasi <laughs> tayo ng konti. Buti na lang pina-overtake tayo. Kaya tayo may poste. Hindi na pwesto dito si kuyang may security. Oh, ito nga. Parang inaantay mo ako, kuya. Mukhang magkakatestingan pa nga.
Pwede na!
<laughs> Joke lang. <clears throat> Pangit yun. Sabi nga nila, ride at your own pace. Kung gusto mo makarating ng ligtas, kung saan ka man pupunta. Uy, buhay ka pa pala, Waze. Hindi ko kasi pwedeng patayin eh, naka-share drive ako eh. Oh! Lubak. Morong na, morong. Lapit na tayo. Ayun lang. Isang oras pala pagkagaling dito. Tayo kahit dito walang sisingitan yata. Huwag tayo dyan kasi paliko yan eh, pakanan yan eh. Ito lang, singit-singit lang tayo dito. May stoplight na kasi dyan. Baka kaya nagta-traffic. Do, traffic naman na talaga dito dati. Kaya lang parang mas lalo naging traffic. 1 hour pa naman din bago tayo makababa ng Pami. Nantay na ako ng tatay. O, di ba? Stoplight. Magmamabilis lang tayo na konti. <clears throat> Babe, konti lang to ah. <laughs> Alam ko naman papanoorin mo to eh. Konti lang. Dito lang naman. Buti nga malawak na to eh. Itong area na to. Kasi dati 2 lanes lang to eh. Pag nag-traffic talaga dyan, ang haba. Yun na yun, yun yung mabilis. <laughs> Tae. Baras. Nasa Baras na tayo guys. Tapos pagdating dyan sa may police station, Tanay na. Ang laki na nauka dito sa road widening. Tagtag dito eh. Tagtag. Eh, okay lang sana kaso nakakabit yung cellphone. Baka malaglag. Oh! Aba. Bakit ang lubak yata dito?
Ang lubak. Baligtad na ito, bituka ko. Ah! Ang daming lubak, aba. Sarap, presko. Hindi kasi tayo naka-jacket ngayon eh. Iisip ko mag-jacket kaya lang problema pauwi. Hapon tayo pa biyahe, mainit. Ito na lang, mag-arm sleeve na lang tayo para ano lang, presko lang. Sarap. Oh, may mga rides tong mga to ah, o magkakamping. Aroy. Haba. Ay, traffic dito. Mga naka-intercom, magkakasama to. Lalakas sa intercom ah, naririnig ko eh. Ay, sila lang yata. Oh, shoutout, naka-Freedcon din pala kayo. Tali na pa ako natalbog ah, ang lalalim ah. Lapit na tayo, Pililla. Ano? Pililla na. Tagtag, tagtag. Hindi natin kita yung lubak. Ayan na nga baga. Uy, ang bilis ito nakabara ko ah. Nakasingit ka agad ito siguro. Fresh from the rain pa tong motor niya oh. Umulan dito. Bago lang kasi basa eh. Sige, bira. Mamaya na ako. Tricycle. Bilis na nakabara ako, wala na dito. Suka na rin dito oh.
Bakit? Ang bagal nila. Ay, may truck na malaki. Oh, yeah. Ito kumihi dati, oh. <laughs> Ay, dalawa pala sila. Meron pa rin. Ay, meron pa. Sabi ko na eh. Kung binilisan ko yun, wala. Semplang.
Yun lang. Traffic. Dito pa rin yung Subaru. Taga dito ata yung may-ari niyan eh. Ah, taga dito. Malamang. Ayun yata yung ano, may-ari siguro. Boss, pasok. Bakit ang daming dump truck? Ah, baka dito sa isa. Yung ginagawang subdivision dun sa taas. Uy, laki, laki. Ah, patay. <laughs> Initiate retreat tayo dyan. May nanghahabol na aso dito eh. Makabangking ka, tapos bigla ka sasalubungin. Ay, bachay. Up, up. Ayan. Mga aso. Eh, mabitak na.
Dumaan mo na doon sa nanay. Tulog pa nanay eh.
Sa atin?
Ha?
Nasa atin?
Walang kasama. Tulog pa naman eh. Masama pa ang pakilasa nun eh.
Huwag mo
Diretso ka na doon.
sasabay nga sana ako sa inyo eh.
Eh, tanghali na. Hindi ko alam naman ito yung ano eh.
Hindi ba kasi sinabi ng nanay?
Sinabi, eh, iba yan. Akong oras na. Kaya mo na, tuloy mo na yan. O, sasaglit ka na muna. Mamaya na kaya.
Oh, man, nadadaan pa naman ako eh. Kaya lang, nagtag-isa pa tayo motor.
O, eh, yan, bumalik pa ako.
Ay, balik!
Ha? Anong oras na ba?
7:30. Oh, sige na, sige na. Sunod na lang ako. <laughs> Nagkita pa kami ng tatay. Motek na yan. Tanghali na kasi. Paano yan guys? <laughs> Balik ako na lang kayo mamaya pauwi. Pupunta na kasi kami sa pupuntahan namin eh. Kita-kits tayo mamaya guys.
2,000 years later.
Alright, pauwi na tayo guys. <laughs> Oo, saglit lang tayo nagstay kasi maabutin tayo ng traffic mamaya. Tapos, doon na tayo magpagas sa Pililla mamaya pagbaba natin, no?
Woohoo! Sarap. Lipat natin sa likod mamaya yung mangga. Ah, may dala tayong mangga eh. Kasi mahirap ka nagalaw. Ano, nagalaw. Patag na oh. Grabe oh. <laughs> Gulat siya eh. Stop over muna tayo. Medyo inaantok ko. Alright. <clears throat> Pamerienda na tayo, pampagising. Gear up na uli. Kasi alas 2 na, traffic na yan. Lipat natin yung mangga dito sa likod. Oo, di ba? Mas maalwan pag nasa likod yung mangga. Okay naman siya dito sa harap eh. Kaso, nalalaglag eh. <clears throat> Tayo makabuelo ng overtake. Puro truck pa naman yung nauna kanina, nakalampas. Tatlo atang dump truck na malaki yun eh. <clears throat> Okay. Lang, tigil lang ako. Wala ko naka-share drive. Okay na, naka-share drive na tayo. Tagal ah. Tayo maka-overtake.
Testing, testing. Try ko sana dumaan dito sa may ano eh, Marcos Highway, Marilaque. Kaya lang, hindi na. Hahapunin tayo niyan maigi. Hirap na. Tanay na tayo guys. Opya, marami dito. Ah, masakit.